Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang latest trade update kay Kyle Kuzma ngayong offseason. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga bagong players na posible pang makuha ng Los Angeles Lakers sa free agency market. Halos ilang buwan na rin naman nga po mga katrops ang nakakalipas ng gawing available ng Washington Wizards sa trade si Kyle Kuzma. Ngunit ni isa mang koponan ay wala pang kumukuha sa kanyang serbisyo since medyo mataas nga pong hinihinging kapalit sa kanya ng Washington Wizards. Yes, ayon nga po sa lumabas na balita ng isang NBA insider, gusto nga na po ng Washington Wizards na makasungkit ng at least dalawang future first round pick na kapalit ni Kuzma sa isang trade. Subalit wala ngang teams ang nagkakalakas ng loob na magbigay dito ng ganito kalaking offer. Bagamat man nga po may ilang mga teams na nagkaka-interest sa kanya, ay hindi rin naman nga po nila ito makuha-kuha sa sobrang taas ng kanyang trade value. Kaya kung gusto nga po talaga ng Wizards na matuloy na ang trade ni Kyle Kuzma ngayong offseason ay kakailanganin nga po nilang ibaba ang hinihingi nilang kapalit nito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mga bagong players na posible pang makuha ng Los Angeles Lakers sa free agency market. Kahit man nga po mga katrops parating trending ang Lakers ngayong offseason, ay wala pa nga po silang nagagawa ni sa mga maganda o malaking move na siyang dahilan bakit nagagalit at naiinip na nga po sa kanila ang kanilang mga fans. Ika nga'y mukhang sinasayang lamang nga daw po ni Rob Pelinka ang talento ng kanilang dalawang superstar na sina Anthony Davis at LeBron James, gayong hindi pa nga po sila kumukuha ng mga bagong manlalaro na magpapalakas sa kanilang lineup. Ngunit hindi pa rin nga po huli ang lahat sa Lakers para gumawa dito ng isang malaking move. Matagal-tagal pa rin nga po bago magsimula ang 2024 to 2025 NBA season, kaya meron pa nga po silang ilang buwan para gumawa ng pagbabago o improvement sa kanilang kupunan. Sa katunayan, may ilang magagaling na players pa nga po ang kasalukuyang available ngayon sa free agency market, kagaya na lamang ng point guard na si Tyus Jones, ang dating superstar na si Gordon Hayward, Danilo Gallinari, Cedi Osman, Markelle Fultz, ang shooter na si Davis Bertans, ang mga dating Lakers na sina Talen Horton-Tucker at Lonnie Walker IV, Patty Mills, at si Jordan Nwora na sigurado nga daw po na makakatulong at mapapakinabangan ng Lakers sa susunod na season. Pero syempre bago nga po nila makuha ang kahit sino man sa mga ito, ay kailangan muna nga po nilang magtanggal ng ilan sa kanilang mga manlalaro upang magkaroon sila dito ng bakanting pwesto sa kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.